Hello guys! Ayan, dito po kami sa... Uy, pababa. <laughs> Agoy, agoy, agoy. Ayan. Bali, galing po kami sa amin. Pinuntahan namin ang aking mama. Tapos ito, naglakwatsa muna kami. Para meron ako ba i-upload. No ka rin ka na kanyang Kenny Love? Balibago? Ah? Ah, dito po kami sa Angeles, Abacan. Ayan. Ikot-ikot muna kami dito. Ayan siya. Ikot-ikot muna kami. Hmm. Ikot-ikot. Napakaganda. Dati pong nalahar ito. Ngayon, naging okay na siya. Ayan. Inayos na po siya ngayon. Merry Christmas sa inyong lahat po. Ayan. Sa lahat-lahat po. Merry Christmas. Team J J Kulit. Ang aming founder na si J J Vlog. At ang mga kasamahan ko ay sina Dindin Mix Vlog, uh, Ma'am Chel, Maribel, and Ibanez, si Jane Makulit, at ang dalawang Alex Nagwapito, Alex Camila and Alex M D seventy-one. Ayan.
Puro makukulit po kami dyan. Yan, mega love shoutout po sa inyo lahat. At Merry Christmas and Merry Christmas. Yan, ganyan lang. Wala pa kasi yung Happy New Year. Merry Christmas and a Happy New Year. Yan, ganyan. Nag-iikot lang po kami niyan dito. Naglakwatsa kami. Kaya sensya na guys, hindi po ako nakapag-support ngayon. Is December twenty-five kasi nga uh, after ng mga bisita ko na dumating, mga apo ko, mga kapitbahay, mga mga ano, <laughs> ano-ano. Pagkatapos nagyaw-yaw, ayan, pinuntahan ko ang mama ko. Kailangan puntahan natin siya kasi magbibigay tayo ng paayuda sa kanya. Kailangan niya po yung paayuda natin. Konting ano na lang ang parents natin, kailangan po siyang tulungan. Habang nabubuhay po ay naku po, kailangan matulungan ang ating mga mudrangles. Yan. Sobrang happy naman po siya at nakapunta na kami doon. Ayan po. Nakasingle motor lang po kami. Ano? Ano niya nila? Oo, oh, emo po rin ako. <laughs> First time po namin na dumaan dito. Kasi bagong gawa po ito. Oh, ayan. First time po namin nakapunta dito. Kahit taga rito kami. Dati po kasi walang daan dito eh. Ngayon lang po. Tinitignan namin kung hanggang saan.
Ayan guys, oh, ang ganda. Labinan mo ko na. Ito, yung dahon na yan, ang tawag namin dyan ay galumbang. Yung gamot sa mga pilay-pilay, yan. Yung, yung dahon pong yan. Ayan siya. Ewan ko lang po sa inyo kung anong pangalan dyan sa inyo. Wow, ang daming ano, bird. Ayun. Ayun sila. Birdie, birdie, birdie! Ayun po sila, ang dami nila. Sinum ko lang para makita nyo po. Bagong daan po ito dito sa Angeles, Balibago. Ayan.
Naman namin pa rin.
Ito. Ah, may, may papaganon pa. Nung karakaritan duck ka rin, no? Ay, duck.
Tagak la rin eh, tagak.
Na?
Tagak. Mga ka tagak.
Bird pala, bird. Nantagak.
Tagak.
Okay.